Kumusta na inday akong gugma? Unsa man ron? Kanus apa man ko ni mo sugta Sugta ito, sugta Na upliti akong kwarta Maong ni akahon ng harana Day sa akong pagpangharana karon sa imong palay, sa imong kagwa pa ko tong higayuna napugos ko sa pagtuli kining kong pagbati sa apan sa akong pagidadakon karon para minting gagahi Langasan ninyo oy Dawatan ng buhok, matag Dawatan yang buah pinanggakku Eh? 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 Eh?